um, BICAM. So kaya po, um, ako rin, napakahalaga po rin sa akin na maimbitahan si um, Congressman Zaldy Co. At doon po sa House of Representatives, um, meron pong small committee doon pagkatapos ng second reading. So ang pag-insert is not only doon sa BICAM, meron pang insertion doon sa small committee. So since walang makakasagot niyan kung hindi si Congressman Zaldy Co, um, yun po, request po natin na siya imbitahan.
Alam po ba ninyo kung sino-sino yung ah, miyembro ng small committee na binabanggit ninyo?
Sa House of Representatives po.
Opo.
Yes po, ang chairman po noon is si Congressman Zaldy Co, ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations, majority leader of the nineteenth Congress and minority leader of the nineteenth Congress, Your Honor.
Sino po yung vice chair ng appropriations?
Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luz Quimbo po. Ang um, Congressman Manix Dalipe po, Your Honor.
Sino po yung majority leader? Minority leader?
Um, uh, Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor.
Sa makatuwid, silang apat po ang nagkukompose ng small committee.
Yes, Your Honor.
Ah, ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kuminsan po ay dalawa hanggang tatlong buwan po nating pinagdidebatihan yung budget. Mag-aaway-away pa nga po kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw. At ah, katapos-tapusan ang sinasabi ninyo ay apat na tao lang pala ang ah, gagawa ng mga bagay na inyong ah, gusto sanang malaman kung anong nangyari.
Tama po kayo, Your Honor. Di ba po, um, sabi ko nga, uh, magtatalo-talo, magbibigay ng inputs yung mga, yung mga kasamahan natin. Tapos sa dulo pala, yung apat na tao lang ang magdidesisyon. At yung problema po doon sa apat na tao na yon, at least yung BICAM po, may BICAM report po yun eh. Makikita sa BICAM report kung ano po yung original N E P budget ng isang departamento, Your Honor. Tapos makikita po kung ano yung dinagdag or binawas, Your Honor, at makikita yung natirang pondo. Ang problema po doon sa small committee, wala pong ano yun. Di ba po, nung unang uh, araw namin ng budget briefing, nandun po si Sec Mina, nandun po si, si Usec Cathy, um, hiningi ko na po yung uh, um, report ng, um, ng small committee. Kasi po, di ba, sa rules po natin sa House of Representatives, Section thirty-nine, kung di ako nagkakamali, pero baka mali ako, nakasulat po doon na after, after seven days after maipasa ang isang batas or fifteen days pagkatapos mag-end ang session, dapat po i-file sa archives lahat ng reports tungkol sa isang House bill. So una po ako nagpahanap sa aking staff, Your Honor, ng uh, records doon sa archives, wala pong mahanap. Kaya nung first day ng budget briefing, hiningi ko po. Um, wala din sila, hanggang ngayon, wala po silang binibigay. So ibig sabihin, sabi ko, kung walang, walang record yan, ang sigurado nakakaalam po niyan, Your Honor, is si Congressman Zaldy Co.
Bago po tayo magpatuloy, let me acknowledge the presence of uh, Senator Sherwin Gatchalian.
Ay, wala po kayong nakita sa archive o ayaw po nilang ipakita?
Hindi po kasi yung archives, alam niyo naman po, Your Honor, yung archives natin sa House of Representatives, napakagaling po nun. Kahit yung um, deliberations ng nineteen eighty-seven Constitution, hanapin niyo po doon. Lahat, transcript, journal, kompleto po yon. Yun, wala talaga. At noong um, tinanong ko po, noon yung COMSEC, hindi po sila makasagot kung nasaan. Ang sabi ko nga, pa-email na lang sa akin. Eh, ang tagal na po noon, hindi in-email. So wala po talaga yon. At imposible naman na walang nakakaalam nun.
Alam po ninyo, ah, meron po nga tayong tuntunin sa House of Representatives kahit na po yung kopya ng enrolled bill. May tatlong kopya po dapat na nandun po dapat sa opisina ng Secretary General. Ah, sinubukan ko rin po sanang mang, manghiram nun kung meron, pero hindi rin po nila naipakikita. Pero ganito po. So ayaw po nila talagang payagan na maimbita si Representative Zaldy Co. Meron bang pagkakataon na kahit pa paano eh, nakita nyo rin po kung ah, sino talaga ang may kagagawan ng mga insertions ah, doon sa BICAM?
Hindi po, ang ginawa ko po, Your Honor, is nag-research na po ako kung sino po yung gumawa ng insertions.
Paano po kayo nag-research?
Ah, ganito po, um, uh, noong, uh, okay, ang his, mahaba po yung history niyan, Your Honor. Um, uh, to be very blunt about it, di ba po, nung nabawasan ng flagship projects um, yung Pangulo, nung nakita niya po doon sa sa G A A na nawala yung kanyang malalaking proyekto, yung flagship projects ng gobyerno, um, naghanap na po siya kung saan napunta yon. So wala po ako nung unang meeting, pero I think um, nagkaroon ng meeting, I think, ang dinig ko noong January, um, tinanong po yung Senate President, um, si Senate President Escudero, at tinanong po si um, Speaker Martin Romualdez, hiningi yung listahan noong um, mga um, insertions doon sa budget. Ang pagkaalam ko po, pagkaalam ko, ulitin ko, wala po ako nung unang meeting, um, si Senate President uh, Escudero, binigay po yung listahan ng Senate um, amendments, no, doon noong three days after the meeting. Nung tinawag po ako sa pagpupulong noong March twenty-four, um, nalaman ko po na um, wala pa yung wala pang binibigay yung House of Representatives at that time in March twenty-four. Kaya po ako nasama sa meeting na yon is para hingin na sa House of Representatives yung listahan noong mga um, insertions ng House of Representatives naman. So kaya lang po ako napasok dun sa usapan na yon noong March twenty-four. Um, March twenty-four, twenty twenty-five was the first meeting.
So dahil nga po sa paghahangad ninyo na malaman kung ano-ano yung mga insertions, kanino napunta at sino yung may kagagawan, Ah, paano po nyo eventually nalaman kung talagang nalaman ninyo?
Hindi, ganito po, um, Your Honor. So March twenty-four, paglabas na paglabas ko doon, um, uh, kasi um, nagmamadali na no si Secretary Bonoan eh. Kasi ang worry niya po noon, March twenty-nine, mag-election ban po, di ba? So hindi maa-award, hindi mapapagawa yung projects. At pag hindi po napagawa yung projects, eh, eh, apektado po yung buong ekonomiya natin, di ba po? So paglabas na paglabas ko, tinawagan ko po si Congressman J J Suarez kasi sabi sa akin doon sa meeting na yon na since wala na si Zaldy Co, ang kumakausap na lang um, sa mga department secretaries ay si Congressman J J Suarez. So ang ginawa ko po, Your Honor, tinawagan ko siya, hiningi ko po yung, yung, uh, yung listahan ng insertions. Pero nagtagal po bago po nila naibigay sa akin. I think three batches bago po nila naibigay sa akin yung kompletong uh, listahan po nung sa House of Representatives.
Sa mga po ay kinausap nyo si Congressman ah, J J Suarez, ah, nagbigay naman po ba siya ng impormasyon na inyong hinihingi?
Tinawagan ko po. Nung una, um, nagpabigay siya ng hard copy. Sabi ko, paano ko naman hahanapin to? Eh, um, hard copy. Pero nagtagal eh. Checking ko lang po kung anong date niya binigay. Basta hindi kaagad. Tapos, ang nangyari po noon, um, binigay rin in three tranches. Una, nagbigay ng isang batch. Pangalawa, nagbigay ng isang batch. Tapos yung isang batch na tagalan. So sabi ko, um, uh, hindi ko po um, uh, mache-check kung at hindi ko masasubmit sa executive branch kung hindi kompleto. So later on, napilitan namin silang ibigay yung kompletong listahan, Your Honor.
Ano po ang nakita ninyo nung ibigay nila ang kompletong listahan sa inyo?
Hindi, ginawa ko lang, Your Honor, is pinagkumpara ko po yung, um, yung, di ba po, admittedly, lahat naman po kaming uh, congressman, um, pag, uh, pag nakita yung N E P, ang natural na tendency naman hihingi ng extra para sa aming distrito. Okay? So susulat po kami. At least ako, sumusulat ako. So siyempre, um, nung binigay sa akin yung listahan, ang unang naisip ko noon, ang una ko pong naisip is, kung ikaw, congressman, hihingi ka para doon sa distrito mo. Hindi ka naman hihingi para sa ibang distrito. So minatch-match ko po yung, um, yung data. Ang haba doon, hindi ko alam kung gaano karami. Ang una kong ginawa, kasi ang wala naman nakasulat na congressman doon. Ang nakasulat yung district. So para malaman ko yung congressman, hiningi ko po kay, kay Usec Cathy. Pinadala ko sa kanya yung file and she can confirm this, she is here. Sabi ko, um, Usec, pakiisa-isa mo nga oh, um, lagyan mo kung sino yung congressman kasi gusto ko i-compare yung proponent tsaka yung um, congressional district. Eh kung congressional district, hindi ko naman kabisado kung sino yung congressman doon eh. So ang sabi ko sa kanya, pakilagay mo yung pangalan ng congressman. So binalik niya po sa akin.
Pagkatapos noon, um, sabi ko po kay Congressman Suarez, ikaw naman, ilagay mo yung pangalan ng proponent. Sabi niya, bakit kailangan yung proponent? Eh, kailangan siyempre malaman kung sino yung nag-request. So later on, um, matagal, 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 hanggang nung sinabi ko, walang gagalaw dito, hindi ko mape-present ito. Kasi pinapaayos sa akin eh. Siyempre gusto ko, pag prinesenta ko po, um, dahil ako magpipresenta noon, kailangan kumpleto yung data. So sabi ko, hindi ko masisimulan yung presentation kung hindi nyo ibibigay kung sino yung proponent. So later on, naibigay din. Hindi ko lang, wala lang yung telepono ko sa akin, Your Honor. Hindi ko ma-check na andun.
Sa makatuwid, naibigay naman sa iyo ni uh, Usec uh, Cathy Cabral kung ano-anong mga distrito yon at naibigay naman sa iyo ni uh, Congressman J J Suarez kung sino yung proponents do sa mga distrito.
Yes po, Your Honor. Yes, pero nagtagal po. Nagtagal.
Kaya ngayon po, uh, pwede ba niyong uh, sabihin sa amin kung uh, uh, ano ang napansin ninyo kung ang pag-uusapan ay yung mga distrito at yung uh, mga proponents na nagbigay o naglagay do sa mga distrito na yon? Anong hindi, ano yung unusual na napansin ninyo kung meron man?
Hindi, Your Honor, ang una ko pong ginawa, siyempre ako po'y magpepresenta. Ayoko naman na ako magpepresenta tapos mali pala yung data na pipresenta ko. So ang una ko pong chinek, Your Honor, is yung rec- kasi di ba sa BICAM, may nadagdag naman talaga po doon sa Navotas. Okay? Um, yun nga, ini-issue sa akin, insertion yun. Hindi ako makakapag-insert, Your Honor. Kasi ako po ay hindi membro ng BICAM. So pwede lang po ako mag-request kung ano man yung pumasok doon sa BICAM, eh yun eh amyenda na pinayagan ng BICAM. Okay?
Opo.
So, para hindi ako mapahiya, ang una kong chinek is kung tama yung pumasok o nadagdag.
Sa inyong distrito.
Hindi, yung sa akin muna.
Yun nga po, sa distrito niyo.
Kasi alam ko po kung magkano yung nadagdag sa akin sa BICAM.
Tumama naman po.
Tumama, kasi ang request ko noon is one point one o one point two. Ang pumasok po galing sa House of Representatives na request is five twenty-nine at meron po galing sa Senate na one twenty-one po yata. Pero yung sa Senate is all classrooms po yon. So nung tumama na, sabi ko, since tama yung sa akin na nadagdag doon sa aking N E P, kumpiyansa ako na tama yung records. So ginawa ko po, pin-, pinesent ko na po.
Ano po yung nakita nyo sa ibang uh, distrito na hindi masyadong, uh, na, na very unusual? Halimbawa, uh, halimbawa sa uh, dalawang probinsya ng Mindoro, Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental, because I'm going to take advantage of the presence of the good governor of uh, Mindoro Oriental, kaya ko lang po tinatanong.
With no offense meant, um, Your Honor, kay Gov uh, Dolor and to my fellow congressmen, ng district congressmen, ang una ko pong napansin doon is lumobo yung, yung dalawang Um, dalawang Mindoro, isang Oriental, isang Occidental.
Occidental.
Ang N E P po nila is something two point, between one point five, sabihin na natin, uh, sabihin na natin para safe ako, hindi lumampas ng two point five yung, but, but I have the figures, Your Honor, kaya lang para lang mabilis po tayo, Your Honor. Hindi lumampas ng two point five yung N E P nila, pero ang, ang G A A po nila is, um, magkano ba? twenty billion. So, nagulat ako. Sabi ko, um, with, in fairness doon sa mga district congressmen, Your Honor, hindi naman sa, hindi po nila kaya gawin yun. Hindi kayang gawin ng, ng regular congressman na magdagdag. Hindi naman po sila miyembro ng Committee on Appropriations. Parehong first term congressman po yun. So hindi nila kakayanin magdagdag ng ganun kalaki. Kasi ang hirap po, di ba? In my case, um, nag-request ako one point two billion, ang na, na bigay lang five sixty-nine. So paano namang itong congressman na to, makakapagdagdag siya ng ganun kalaki? So chinek ko na po, sino yung naglagay ng mga pondo doon.
Sige po.
Tapos po, um, nagulat din ako kasi siyempre makikita ko doon sa proponent, tsaka doon sa, sa, um, district congressman. Nagulat po ako na, um, for example, um, alam ko po kayo dating party list, Your Honor. Pero may dalawang party list po doon, nasa BICAM lang, hindi ko alam yung sa small committee, ay nadagdagan sila ng two billion.
Anong party list po?
Um, ako Bicol at um, B H W po. Eh, ang, ang, ang alam ko po, Your Honor, ang party list congressman, ang allocation po yata, kung di ako nagkakamali, but I'm sure you know better, is one hundred to one hundred fifty million lang.
Tama po yun. Kapag ka kayo po ay party list representative, tuwang-tuwa na po kayo pagka nakakuha kayo ng one hundred seventy million. So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, dalawang billion po yung nakuha
Sa BICAM po.
sa BICAM.
So hindi ko na po na-check, Your Honor, yung ano, kasi one-man team to, ako mismo nag, ah, ano-ano nito eh. So hindi ko,
Balikan po natin yung sinabi nyo uh, without any offense meant dun sa representative po dyan sa Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental. Kayo na po ang nagsabi na parang wala naman sila sa kalagayan ng manghingi ng ganong kalaki sapagkat hindi naman sila kasing sikat ng isang Toby Tiangco.
hindi po.
Kung kayo nga po eh, nanghingi ng ganito, eh kalahati lang ang naibigay.
Hindi po, hindi po.
Sabi po nyo kanina, hindi sila lalampas ng at least two point five B. Pero ano pong nakita ninyo? Lumam- naging twenty sa makatwid. Magkano po yung nadagdag? Sangayon po dun sa inyong na nakita.
Yun, more seventeen, ganyan, di ba? From two, sabihin mo two point five to twenty, di seventeen point five. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to, under BICAM, is um, si Congressman Zaldy Co na thirteen billion. Sir, um, Your Honor, pwede bang i-ano ko lang yung U S B na ayaw nila ipakita doon para mas madali kong mapaliwanag?
Yun nga po yung gusto naming, uh, kung papayag kayo,
Kasi mahirap puro kwento eh. Eh ito, may numero po to.
bigyan natin ng uh, kopya po yung Blue Ribbon Committee.
Ito po.
Uh, may I direct uh, staff of the Blue Ribbon Committee to please uh, secure uh, the copy from uh, Congressman Tiangco para makita po natin yung uh, binabanggit niya. Ipakita po natin sa ano, sa screen. Let me acknowledge also the presence of uh, Senator Raffy Tulfo.
Mister Chair, may I, uh, may I, may I interject, Mister Chair?
Yes, uh, Senator.
Yeah, I, I would like to direct this question to, uh, uh,
Uh, sandali. Let me acknowledge also the presence of uh, Senator Bato. Continue, sir.
uh, I would like to direct this question to uh, Congressman Toby Tiangco. Sir, sir uh, sabi niyo parang seventeen point five ang nilobo nung budget. Tama po ba yun?
Kunin ko lang po yung eksaktong ano, yung eksaktong records para sigurado.
Kasi parang sinasabi niyo, two something lang ang request nung uh, district na yon. And uh, you don't believe na hindi nila kaya yon kasi mga ordinary at mga bagitong congressman. Tama po ba yon?
Hindi naman po ordinary, sir. Regular.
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 Yeah. What I mean to say, sa district ho na yon.
Regular.
Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Ang tanong ko po ngayon, sir, may naririnig po tayo, ito po ay common lingo ito, uh, yung sinasabing parking fee. Hindi ho kaya nagkaroon ng uh, yung pondo na yon ay pinarada lang dito ng isang congressman na hindi naman taga-taga taga roon? Ito ang tawag ay uh, parking. Uh, have you heard that, uh, Mister Chair?
Yes, sir. Yes, Your Honor. Nadinig ko na po yun. Pero dalawang term po yan, di ba? Kung matatandaan niyo sa Kongreso, isa yung parking, isa yung sagasa.
Could you, could you uh, tell me, uh, tell us the difference uh, uh, between parking and sagasa?
Di ba yung, yung, yung parking, Your Honor, nagpa...
Yung parking, yung parking rep, uh, Tiangco, medyo kabisado ko, pero yung Sagasa, hindi ko pa, pwede bang ipaliwanag mo yung Sagasa?
Hindi. Yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumayag yung district congressman.
Yes.
Yung sagasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo at sa gusto.
Mas matindi pala yun.
Oh, Your Honor, um, So dalawang term po yan, Your Honor. Isang parking, isang... Kasi madidinig mo sa congressman eh, nasagasaan kami. Paano naman kayo nasagasaan? Eh, binatuhan kami ng pondo na hindi naman namin alam.
Ang ibig sabihin, Mister Chair, Mister Chair, yun nangyari sa Mindoro ay sagasa po yun?
Ay, uh, Your Honor, I have no personal knowledge. I have no, Your, Your Honor, ito po. Um, uh, Mindoro Oriental D E O, um, two five three zero billion ang N E P. Nandito naman po si, si Usec Cathy, pwede niya i-confirm to kung pareho yung records namin. Tapos, ang total budget is twenty billion nine hundred ninety-nine million. Tapos, yung Mindoro Oriental D E O, um, one billion five hundred eight million five hundred eighty-three thousand. Ang G A A po niya is twenty billion seven hundred ninety-five million four hundred twenty-nine. So nagulat ako nung nakita ko yon, Your Honor.
In, in both provinces, uh, si Representative Zaldy Co ang nakalagay po na proponent, uh, Rep
Thank you, Mister Chair.
Hindi, doon po sa ano. Nag, kasi gani-, ganito po to. Ito na po yung total. Sabi ko nga, hindi ko makikita kung ano yung sa small committee. Ang nakita ko, nung tinitignan ko po yung kay Zaldy Co, next slide please. Yan, maliit lang eh. Um, yan po, for example, ito muna, Abra. Ang proponent is Congressman Zaldy Co. Hindi ko na po linagay yung district congressman, sir, kasi, Your Honor, kasi sabi ko nga, baka naman wala siyang alam, tapos mababash siya ng mababash, di ba po? So, ang, ang, ang nadagdag po from to the district of Abra is, sige, next slide, is three billion four hundred, three billion four hundred, Your Honor, hindi ko po mabasa eh. Basta three billion four hundred,
sixty-eight, three hundred forty-five thousand.
ayan po, Your Honor. Okay. Yan po, out of, out of Zaldy Co's um, insertion. Okay, next slide. Yan na po yung Mindoro. Yung next is Mindoro. Eh, tignan ko lang po dito sa akin. Meron din akong kopya niyan. Um, uh, Next is Occidental Mindoro, three point two billion po yan ang nadagdag. Okay, next is Oriental Mindoro, three billion one hundred five million seven hundred fifty-nine. Next is total po ng Romblon is six hundred twenty million. Tapos next po, Bukidnon is five hundred eighty million two hundred twenty five hundred eighty million two hundred twenty-two thousand. I would like to clarify, Your Honor, I will make it clear, hindi po ito district ni Congressman Joe Zubiri. Hindi po. Just to clarify, ah, hindi niya distrito yan. Tapos yan, sunod-sunod na po. Itong Camarines Norte, five hundred fifty million. Um, itong, ano ba yung sumunod? Batangas, four hundred twenty-nine. Ah, meron pa pala ulit na Mindoro, hindi ko alam bakit nahiwalay ito, baka ibang district ito, four hundred million. And then Sarangani, three hundred. So next slide. Pag tinotal niyo po, yan, magbabalanse po yan. three, thirteen billion, eight hundred three million, six hundred ninety-three with uh, Congressman Zaldy Co as proponent. And pag tinotal mo yung district, yung subtotal, thirteen billion, eight hundred three million, six hundred ninety-three thousand, Your Honor.
For the record, ah, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung ah, chairman ng ah, House Appropriations Committee. Sa makatuwid po, ah, Rep Toby, ah, kung titingnan po natin at pagbabasihan ito pong ah, nakalap po ninyong impormasyon, lumalabas po na si Rep ah, Zaldy Co ay siyang may siyang proponent ng halos thirteen point eight billion. Hindi natin malaman kung ito pinarada o sinagasa. Yun, yun po ba ang ating conclusion?
Ano po yung iba, ilang congressman dyan, sabi na hindi amin yan, hindi namin ni-request yan. So, hindi ko na po, eh, hindi na ako nagtanong kung parada yan or or sagasa.
So, sagasa.
Ang, ang sinasabi ko lang po is, yan po yung nakita ko. Kasi normally, kung kunyari, yan po yung request ko, dapat ako yung proponent at ako rin po yung congressional district. So pag magkaiba, magtataka kayo bakit eh.
Chair, baka may dadagdag si Gob Dolor dahil puro Mindoro ang binabanggit.
Yun nga po, ah, may I take advantage of your presence, uh, Gob. Total, nababanggit naman po ang inyong ah, probinsya. Ah, siguro po, i makapagsalita kayo sang-ayon po dun sa revelations po ni Representative Toby.
Um, uh, nag-request po ako kay Gov Dolor. Tapusin ko lang, mabilis na lang to eh.
Okay.
Yes. So makikita ko po, yung Ako Bicol, yan po, ang BICAM is two billion two hundred ninety-five million. Next slide.
Ah. Yan. Next slide. Yan. Ang Ako Bicol, ang ang ano po niya, ang um, napunta po sa BICAM pa lang is two billion two hundred ninety-five million. Again, hindi ko alam yung small committee. And then yung B H W po, ang total is two billion sixty-four. At ito po, Your Honor, buti na lang naagapan to kasi po hanggang ngayon hindi po rini-release yan. Kasi nung natuklasan na ganyan, nakakapagduda, hindi po rini-release. Ni-release. Your Honor, pwede po ako magtanong kay Usec Cathy. Meron lang ako gusto i-clarify, Your Honor.
Please proceed.
Usec, um, di ba ginagawa ito short of award, di ba po?
Ah, yes, sir. Kapag ka na lumabas na po yung G A A, pwede na po silang mag-advance procurement short of award hanggang ma-download po yung ah, pondo sa implementing office.
Okay. Usec Cathy, kung yan po ay short of award, ibig sabihin meron na yung lowest calculated bid. Tama po?
Um, I'm not very familiar with procurement.
Yes, most probably.
Most probably.
Hindi, ganito lang po, Your Honor.
Point of order, Mister Chair.
Yes.
With all due respect, Mister Chair, point of order po.
What is the point of order?
Uh, just to remind all of us, uh, Mister Chair, na the resource person, if wanting to field a question to another resource person, must do it only through the chair po. Hindi sila pwedeng diretsong magtanungan.
Pinayagan ko naman po, kaya para maka-economize ng time, kaya total magkatabi naman sila.
All right, Mister Chair, I submit.
Opo. Thank you.
Sorry. I'm sorry.
Thank you for the point of order.
I'm sorry.
Most, most probably, Your Honor.
Your Honor, pwede bang malaman kay Usec Cathy kung, um, hindi, pwede na lang po ganito, Your, Your Honor. Pwede pong hingi na lang kay Usec Cathy i-check kung meron na po itong lowest calculated bid short of award at kung merong lowest calculated bid short of award, isubmit po sa committee ninyo kung natuloy yung bidding, kung sino po yung most probably na mananalo kasi siya po yung lowest calculated bid. Sa tingin ko napakahalaga yun para sa inyong committee, Your Honor.
Thank you, Rep Toby. I think that is in order. Sa uh, Usec Cathy, I think you should uh, uh, submit to the committee kung alin na dito yung binabanggit ni Rep Toby na nagkaroon na ng uh, wha- what is your term?
Uh, yes, Your Honor. We,
Bidding short of award.
Bidding short of award. Para malaman po natin at mabantayan na. Can you do that, uh, Usec Cathy?
yes, Your Honor. We will direct all the implementing offices, whether it's regional office or district engineering office, to submit all the bidding documents of these projects uh, that are bidded out short of award, Your Honor.
Thank you. Thank you for your cooperation.
Your, Your Honor, ang request ko po, kung pwede, kung papayagan po ng committee, bibigyan ko po si Usec Cathy nito para ilagay na niya Hindi naman po kailangan po siguro ng committee, Your Honor, yung buong records. Kailangan lang ilagay kung sino yung posibleng mananalo kung natuloy po.
Yes, I think that is in order. Uh, kung pwedeng ma maibigay nyo na rin ang uh, kopya kay Secretary, oh, Usec Cathy.
Chair?
Yes, Your Honor. Thank you, Your Honor. That's all.
Chair, pwedeng humirit.
Yes, uh, Senator Imee.
Maraming salamat, Chair. Palibasa natututo tayo ng wika ng Kongreso. May sagasa pala, may parking pala. Ano naman yung allocable at non-allocable? Lagi kong naririnig sa Kongreso, hindi ko maintindihan.
To whom are you directing the question, uh, Senator Imee?
Ah, kung maaari kay Congressman Toby, kasi naririnig ko kung meron sila allocable, yung non-allocable, wala sila. Ano paano ba yun?
Your Honor, hindi ko po alam yung allocable at non-allocable kasi importante lang, pag lumabas po yung N E P, ang titignan ko po lang po doon is yung total N E P. Hindi ko na po um, tinitingnan kung ano po yung allocable tsaka non-allocable. Baka po si Usec Cathy po ang nakakaalam, Your Honor.
Yes, Mister Chair, mukhang alam ni Usec Cathy.
Uh, Your Honor, Mister Chair, let me explain. Yung not allocable, yun po yung hindi naman part ng district uh, allocation. Ito po yung mga uh, big ticket projects like uh, foreign assisted na hindi naman po bumababa sa district maintenance fund, equipment fund, preliminary and district engineering uh, fund, uh, right-of-way fund. Uh, yun pong district allocable, yun po yung based on, well, a parametric formula that uh, the Secretary Bonoan has instructed to prepare at least to determine more or less ano po yung ceiling ng budget kada distrito, Your Honor, Mister Chair.
So, sa pagtingin ng district, halimbawa yung district engineer, yung sinasabing allocable, yung kanya na ibibid. Tama ba yon?
Tama po, Your Honor.
Tapos yung non-allocable, madalas napupunta sa region o di kaya sa central office.
Opo.
Ganun ba yon?
Most, Your Honor, most probably, Your Honor, yes. Hindi po part ng district office yung non-allocable.
Okay, thank you.